Mga tol, may tatry tayo two twenty c c ni Bossing Aerox V two. Motor ni Boss G J. Try natin, papatry sa atin. Yun oh, shoutout kay Boss. Pinagamit sa atin, ayan. Build ng ano to mga tol, ng N S R. Ayan, naka downdraft na yan, T S M P na black. Tara, try natin. Dito pala yung start button nito. Akala ko dito hazard pala to. <laughs> Tara, tara. Taas ng R P M oh. Testing natin. Build ng ano to mga tol, eh, N S R. Dito sa Dasma. <laughs> Grabe. Lakas puta. Saan ba tayo pwede tumesting? Dito na lang sa highway. Puta ina mo. Woohoo! Grabe, two twenty c c. Kakaiba. Lakas men. Testing natin dito sa maluwag na kalsada. Ay, medyo traffic dito eh. Grabe, iba yung power ng two twenty. Iba yung ano ng pipe na ito. Sarap talaga ng J B T Shark Tip. Sana soon makapag gantong load din tayo. Makapagtaas din tayo soon. Woohoo! Grabe yun. Balik na tayo. Puta, taas. Panghabol ng kalahok to eh. <laughs> Grabe. Dami lang kasi kotse. Iba yung power, iba yung ligayang binibigay nito. Doon pa lang sa tunog eh.
Sarap! Sana makapag-build rin tayo ng ganitong makina, ano? Grabe. Lakas. Naka-shark tip na ano, na pipe. thirty-eight millimeter elbow ata to. Ayan, motor ni Bossing. Shoutout kay Bossing. Tindi. Naka-downdraft to eh mga tol. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan o. R S eight. Lakas boss. Grabe, pumupunit ng streets. <laughs> Shoutout kay Bossing yan, nagpahiram sa atin oh. Thank you, thank you. Naka-X P din ng two twenty. <laughs> Ano specs nun, Bossing?
J B T head
Ah, naka-J B T head. Anong ano?
twenty-three twenty.
twenty-three twenty-six. Tangina, lakas.
Tapos sixty-six block. Tapos plus five point six
five point six. E C U.
Eraser light.
A-Racer. Sarap. Sana makapag-build rin tayo ng ganyan. <laughs>